Okay, so habang hinihintay natin yung workshops, gusto kong pagkabisihan natin.
Pupunta kami sa... Ay.
Hello, may military. Kukunin ka naman.
Gaga. Alexa, nakagano ko. <laughs> Ang laki ng gano'n. <laughs> Ang taba mo na, makita ka ng manager mo, tumaba ka.
Malapit na tayo. Yun nga eh.
Ay, nag-diet ka.
Ayan guys, i-meet na naman po namin ang manager namin for the second time.
Huminto-hinto lang.
Oh my gosh guys! Oh my gosh, ang traffic! Ganon. Ha.
Tingnan mo, oh, di ba? May energy.
Ang energy, hindi pa kumakain.
Nga eh.
Doon ka pa makikikain sa ano?
Hala, ayoko!
Manager mo.
Nakakahiya. Kaya naman.
Paano yung hiya?
Pagkaraan ng 2.3 kilometro,
Nakakahiya naman.
<gasps>
Ganon.
kumanan sa Rosa Alvero.
Nakakahiya naman.
Kaya,
Ayun o, ang traffic.
Parang papuntang ano to, kaya lalabang.
Ha?
Kasi tingnan mo yung daan, no? Parang ganyan din yung dinaanan natin papunta doon. Tingnan mo ba? Parang ganyan yung daan. No? Naalala ko tuloy.
Ah. Ilang minutes na lang eh?
9 minutes.
9 minutes, nandun na tayo.
Nakabahala ako.
Ate Aurea, Ate Alexa.
Nanginginig yung pa ako kapag ano, nag-video.
Na, talagang sakto na lunchtime, nandun na tayo.
Nga.
Baka nagluto pa eh.
Hala. Time check guys, it's 10:37 a.m. na po.
Blush on na kayo. Para mukha kayong awake. Mukhang antok na antok eh. Papunta pa lang. Yan na. Dito ba?
Ito na sa Rosa Alvero.
Pagkaraan ng 100 metro, kumaliwa sa Esteban Abada.
Oing.
Oh my God!
Ay. Ate Aurea, Alexa, baba na. Andito na tayo.
Excited na ako.
Baba na.
Excited na ako.
Baba na. Nagagalit na sa inyo.
Hindi na ako
Papagalitan kayo. Ha? O, huwag ka ng face mask.
Hindi na ako.
Magdala ka lang. Face Dalawa. Tatlo. Apat. Sabi ko baba agad, di ba pagdating? Ayan na, ayan na, ayan na. Tara, tara. Tayo punta. Tara. Meet my manager.
Okay na? Nakalock na? Late kayo. Sabi siguro, hindi ka naman ganyan, kaganyan kataba nung unang meet natin. Ah. Ba't ngayon parang lobo ka na? <gasps>
Sandali lang, no? Grabe. Tsaka komportable. Malapit na tayo. Baka nasa San Miguel pa lang tayo.
Bilis na. Meet my manager.
Hello po.
Ay, bless, bless.
Yeah. Okay, so habang hinihintay natin yung workshops, gusto kong pagkabisihan natin yung pag-ayos ng social media nila.
Actually, sir, kanina napag-usapan namin, yung kay Aurea, okay na yung ganyang palette sa kanya.
Ano ako eh, iba-ibang angle kasi. Solo lang muna siya. Okay, rolling. And smile. Tapos, okay. Ay, sige. Maganda yung ginawa mo, tumingin ka dito, nag-smile ka, ako pumirma. Ulitin natin yan. Okay.
Yan mo na muna. Hawakan mo ito.
Okay, smile. Ganda. Okay, then cut. Picture. Okay, 1, 2, 3. So,
Okay.
Kaya nga, hindi nakaano lang, parang naka-set lang yata yung light.
Ang portrait yan.
Bali, ganun lang din ulit. Smile ka muna sa camera. Smile, yan, ganda yan. Smile. Okay, dahan-dahan, punta ka sa pirma mo.
Harap lang sa'yo.
Oh, sige lang.
Kaya na siyang ilaw pala, portrait.
Mas maganda yung portrait. Tingin sa camera ni Bes. Yeah. Okay. Tapos kayo
Wait lang. Studio light.
Mag-studio light. May mga studio light, huwag yung natural.
Para ka lang may ilaw.
Yan.
Ayun.
Oo nga.
Okay. Ulit. Rolling daw.
Rolling ako.
Okay.
Okay, tingin dito. Tingin kay Bes.
Marami.
Ano maraming choice kasi
You're welcome.
Bes, pakita ko yung ano, camera ko.
ay,
Okay, wait lang. For the last one.
Yung head
Okay. Okay. Cut.
Okay.
Alexa, picture me.
You're welcome. Siya ayusin mo yung social media calendar mo. Okay.
Ay, hello, kuya.
Kahit ano, kahit anong size. Yan, okay yan.
Ayan.
Para pantay.
Yan.
1, 2, 3.
Pwede mo ng konti lang sa ayan.
Okay, dito naman kay Bes. 1, 2, 3. Yan. Okay.
1, 2, 3.
Dito naman kay Che.
1, 2.
Picture lang sila ngayon. Kasi
Ah, okay.
So, video lang.
Sorry, sorry. Okay, one more, sabay, sabay kayo. Okay, start muna ako.
Ano daw yung
Okay, rolling, sabay kayo kumaway.
Aware
Okay, one, two, three.
Isa ba ito?
Okay. Last one. Video naman sa...
Hindi kailangan.
Video naman tayo, sir.
Hindi kailangan.
May mag-picture ka.
Yan, okay.
Oo nga eh.
Color combination.
Ay, yung kwento na.
Oo.
Yan. Smile, smile. Yan, yan. And cut. Okay. Okay.
Ay.
Sa aming side, ano?
Ano? Ang dami ng picture.
Gusto nyo solo? Dito na lang kayo.
Oo, doon ka. May sila solo-solo daw yung ano. Diba? Pink and red. Gusto mo hindi kita yung paa. Ayan.
Asan yung mata mo?
Dalawa na sila.
Oh, ito Elise.
Si ano?
Ito Elise.
Si Alexa.
Yung ngiti mo natural ah.
Yan.
Sige na.
Smile rin.
Lobat na ako eh. Lobat na nga.
1, 2.
Mga pang behind the scene lang ako.
Ikaw nga Ate Chi kasi maganda ka kumuha eh.
Mga pang BTS lang sa akin.
Sige na, ganda mo nga mag-picture. Lobot na ako eh. Labas niyo yung tits. Yan. Kahit half lang. Half ng tit.
Yun, tama si Mami.
Half lang anak ng tit. Ganun.
Nice.
Napanood ko kasi yung ano, kay Ruth Gutierrez.
Mm.
Sabi ng manager.
Oh, ito.
One, two, three.
Ano lang kayo, parang gano'n lang. Walang wala
Rolling.
Yan, yan, yan. Yan, ganyan, ganyan.
Alam mo yung one thing sa American na nakuha ko, yung first show na Ang hilig ko na mag-J. Lalagay ko ngayon. Ikaw naman hindi mahilig mag-J.
Sige,
Asar nga ako sa mga ate, matanda na. Nag-jeep ka na. Sige mo sila sa client.
Thank you. 1, 2, 3. Isa pa. Last one. 1, 2, 3. Okay.
Yan ang pandaya. Hindi kita siya sa camera.
Wala ko ng video. College mo parang yung ginawa niyo kanina nagkukwentuhan. Okay, tapos rolling. Chika-chika, smile. Yan, yan.
Sila nagkikwentuhan, ako naman.
Pero, ayan, pwede, pwede.
Tinatawagan ko mga bata.
And cut. Okay.